Halina't samahan niyo ako sa aking pagluluto at ngayon ay magluluto po tayo ng pork pata humba.
Ba.
Simulan natin sa pagpapakulo ng pata, bali twenty minutes para maalis ang kanyang dumi at lumambot ng bahagya.
At
Habang nagapakulo po tayo, maghihiwa po tayo ng limang pirasong bawang. Medyo malaki ang sibuyas ko kaya kalahati lang ang ginayat ko. Tingnan ang pinakuluan at baliktarin ang mga pata para pantay-pantay ang pagluto at paglambot ng karne. Takpan muli at pagantay tayo ng panandalian. Pamaya-maya nga'y hinango ko na ang karne at hinugasan. Nagpainit na nga ako ng kawali. Sabay lagay ng mantika, mga tatlong kutsara. Tada! Simula na nga ang paggisa. Simulan natin sa sibuyas.
Bah.
Bahagyang tostahin ang sibuyas at isunod naman ang bawang. Bawang nga ang pantanggal langsa ng ating pork pata humba. Eto na, isunod na natin ang mga pata. Pata nga pala ang naisipan kong lutuin dahil ito'y pasok na pasok sa budget.
Paminsan
Minsan-minsan nga lang siya pwedeng lutuin dahil ito ay mamantika. Sa panimpla naman, huwag kalimutan ang paminta, dalawang kutsarang toyo at dalawang kutsarang oyster sauce.
ka.
Haluin ng maayos. Oops, muntik ko na makalimutan si suka ang ating pantanggal ng langsa. Yan na ang Sprite, yan ang ating sabaw ng ating pork pata humba. At pakuluan sa mahinang apoy, mga thirty minutes ay pwede na. Sinunod ko na nga po pala ang saging-saging at ang saba na saging. Muling tinakpan at pinalambot pa ng bahagya. Pamaya-maya nga'y luto na ang ating pork pata humba. Kung umabot ka man sa puntong ito, shout out sa'yo nanonood sa akin.
Ba.
Paki-comment naman kung saan lugar ka nanonood para alam ko kung saan nakarating ang video ko.